Dumagsa ang mga naghahabol para makabisita sa kanilang namayapang kaanak sa Manila South at Manila North Cemetery ngayong All Souls Day. Yan ang ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Dayan, alam mo, parte na talaga sa ating mga Pilipino itong tinatawag natin na last minute. Katunayan, yung mga gustong bumisita sa Manila South at North Cemetery, isang oras na lang bago isara ito, eh talaga namang humahabol pa. Halos umabot ng tatlong milyong katao ang bumisita sa mga sementeryo sa buong bansa. Batay ito sa datos ng Philippine National Police o P N P. Inaasahan din ng P N P na dadagsa ang mga bibisita sa mga sementeryo sa huling araw ng undas. Katunayan, dalawang oras bago mag alas singko ng hapon o bago isara ang main gate ng Manila South Cemetery ngayong araw, halos dagsa pa rin ang gustong bumisita sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay na nakahimlay sa nasabing sementeryo.
Inaasahan po namin itong two to five medyo dadagsa po ang tao kasi wala na pong araw, hindi na po mainit. Kagaya rin po kahapon, dyan din po ganyang oras din po nag-peak yung datingan ng ating mga visitor.
Iba-iba naman ang dahilan ng ilang mga humabol sa oras ng pagsasara ng nasabing sementeryo.
Ay, nagpadasal pa po ako kasi forty days po ng asawa ko ngayon eh.
Ah, kasi may inas- inasikaso pa kami sa bahay. Kumuha lang ng konting oras.
Ganito rin ang sitwasyon dito sa Manila North Cemetery. Alas singko rin ng hapon isasara ito. Pero alas kwatro na, halos tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga bibisita sa nasabing sementeryo. Pero ayon sa datos ng Manila Police, mas kakaunti ang pumasok ngayong hapon. Katunayan, as of three P M, mas mataas ng twenty thousand ang bilang ng mga bumisita kahapon kumpara ngayong araw sa parehong oras. Kaya naman maaaring mahigpit na ipapatupad ang eksaktong oras sa pagsara ng Manila North Cemetery.
Tomorrow na po, po ay normal operation na po yung Manila North Cemetery dahil eight to five bukas po ang sementeryo.
Samantala ngayong hapon, isang batang lalaki naman ang binigyan ng pangunahing lunas ng mga first aider ng P N P matapos mabubog ang paa nito.
Talsikan yung bubog sa binti niya. Eh, umaaray siya sa banda rito eh. Yung
Dayan, ngayon naman makakasama natin si Police Major A. Mark Dave Apostol, ang Station Commander ng Blumentritt Police Community Precinct. Sir, good evening. Live po tayo sa Ulat Bayan. Kumusta po ang assessment natin mula kaninang five A M hanggang ngayong hapon ng alas singko?
Generally peaceful naman po tong November two or All Saints Day dito sa Manila North Cemetery.
Yes po, sir.
Sir, ah, meron pa pong natitirang mga tao sa loob. Alam ko kanina alas singko talagang sinara na ito. So ano po mangyayari? Anong oras po sila papalabasin?
Bali po, kaninang five is nag-start na po tayo ng Oplan Bandillo. Inabisuhan na po natin ang mga tao po po sa loob na unti-unti na po maglinis at mag-pack up para po lumabas. Hanggang seven po, papalabasin na po silang lahat na nasa loob ng Manila North Cemetery.
Kayo po ba ay magdamag din dito mag-aantay hanggang bukas?
Yes po sir, ah, full alert status pa rin po ang pulis dito sa Manila North Cemetery hanggang bukas po.
Maraming salamat, Sir Dave Apostol. So, Dayan, yung ah, as of ah, six or five thirty P M, nasa mahigit ah, three hundred thousand ang mga tao na dumalaw o bumisita dito sa Manila North Cemetery. Dayan?
Maraming salamat, Noel Talacay.